Hi mga Kalin! Welcome back sa aking YouTube channel, EleynaVines, at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang updates tungkol sa social pension payout para sa buwan ng July 2025. At narito na ang official na schedule ng pamamahagi ng social pension para sa ating mga indigent senior citizens. Tandaan, para lamang ito sa mga lehitimong benepisyaryo na nasa listahan ng DSWD at hindi po ito automatic para sa lahat ng senior citizens. Pero bago yan, huwag kalimutan i-like ang video na to, i-share nyo na rin sa inyong Facebook groups, Messenger GC o newsfeed para mas maraming updated. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa government payouts, benefits at iba pang makabuluhang balita. Unahin na natin ang City of Naga. Ito ay yung first and second quarter na nagkakahalaga ng 6,000 pesos at ito ay gaganapin sa July 14, 2025. At ito ay ang Barangay Carolina, Panicuason, Pacol at San Isidro. Ang mga iyan ay gaganapin sa Naga City Hall, People's Hall ng alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. At para sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng 1 p.m. to 5 p.m. Ito ay ang Barangay Mabolo at Cararayan na gaganapin sa Naga City People's Hall. At sa July 15, 2025, ito ay ang Barangay del Rosario, Congrande, San Felipe na gaganapin ng 8:30 hanggang alas 12 ng tanghali. At sa hapon, ito ay ang Barangay Sabang, Triangulo at Tabuco na gaganapin ng 1 p.m. to 5 p.m. sa may Naga City People's Hall. At sa July 16, 2025, ito ay ang Barangay Santa Cruz, Bag Norte at Bag Sur na gaganapin ng alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. At sa hapon, ito ay ang Barangay Penafrancia, Lerma, San Francisco, Dinaga at Kaluwag na gaganapin ng 1 p.m. to 5 p.m. sa may Naga City People's Hall. At para sa July 18, 2025, ito ay ang Barangay Con Pequeña, Dayangdang, Balatas, Tinago at Liboton na gaganapin ng 8:30 hanggang 12 p.m. At para sa hapon, ito ay ang Barangay Abelia at Igaldad na gaganapin ng 1 p.m. to 5 p.m. sa may Naga City People's Hall. At sa Municipality of Marantao, Lanao del Sur, ito ay yung first and second quarter payout na nagkakahalaga ng 6,000 pesos. At ito ay gaganapin sa may Open Gymnasium Municipal Complex, Mantapoli, Marantao, Lanao del Sur na gaganapin sa July 7, 2025. At ito ang Barangay Bakayawan Nataron, Bakayawan Proper, Bakayawan Pagalongan, Inudaran Lumbak, Inudaran Loway, Inudaran Kampong, Bubong Madanding, Kawayan Kalaw, Kawayan Linok, Kawayan Dialogana, Kawayan Bacolod, Banga Pantar, Takub Pindolonan, Kamalig Bubong, Maul Ilian, Maul Proper, Maul Lumbaka Ingud, Ilian, Matampay at Batal Punod. At sa May July 8, 2025, ito ay ang Barangay Palaw Rana Ranao, Mantapoli, Punod Proper Poblacion, Kialdan Proper, Daana Ingud, Pantaimas, Lumbak Kialdan, Puna Marantao, Bakong, Tuka Kialdan, Lubo Lininding, Kamalig Bandara Ingud at Kamalig Poblacion. At sa may Busuanga, Palawan, ito ay yung second and third quarter na nagkakahalaga ng 6,000 pesos at ito ay gaganapin sa July 7, 2025. Ito ay ang Barangay Buluang na gaganapin ng 10 a.m. to 12 noon sa may Barangay Covered Court. New Busuanga gaganapin ng 1 p.m. to 3 p.m. sa may Barangay Covered Court. San Rafael gaganapin ng 3:30 p.m. to 5 p.m. sa may Barangay Hall. At sa July 8, ito ay ang Barangay Cheay, gaganapin ng 8 a.m. to 12 noon sa may Barangay Hall. Ang Barangay Bugtong ay gaganapin ng 2 p.m. to 4 p.m. sa may Barangay Covered Court. At para sa may July 9, ito ay ang Barangay Maglalambay na gaganapin ng 8:30 a.m. to 11:30 a.m. sa may Barangay Covered Court. At Barangay Concepcion ay gaganapin ng 1:30 p.m. to 4 p.m. sa may Barangay Hall. At sa May July 10, 2025, ito ang Barangay Santo Niño na gaganapin ng 8 a.m. to 10 a.m. sa may Barangay Covered Court. Ang Barangay Sagrada ay gaganapin ng 10:30 a.m. to 12 noon at Old Busuanga ay gaganapin ng 2 p.m. to 3 p.m. na parehong gaganapin sa may Barangay Hall. At sa July 11, 2025, ito ay ang Barangay Salvacion na gaganapin ng 8 a.m. to 3 p.m. sa may Barangay Covered Court. At sa July 14, ito ay ang Barangay Panlaitan na gaganapin ng 8 a.m. to 12 noon sa may Barangay Covered Court. At San Isidro gaganapin ng 1:30 p.m. to 3 p.m. sa may Barangay Hall. At sa July 15, 2025, ito ay ang Barangay SO Kalawit na gaganapin ng 8 a.m. to 11 a.m. At ang Barangay Quezon ay gaganapin ng 1 p.m. to 3 p.m. sa may Barangay Hall. At sa may Barangay Bulacao, City of Talisay, ito ay gaganapin sa July 9, 2025 ng 9 a.m. sa may Bulacao Sports Activity Center. At para sa Trece Martires Cavite, ito ay para sa Subsistence Assistance at Local Social Pension and Birthday Cash Gift. Para sa July 10, 2025, ito ay distribution ng Subsistence Assistance for Indigent Senior Citizens at ito ay para sa inyong second quarter for the month of April, May, and June. At ito ay ang Inocencio Proper, Inocencio Southville, Cabuco Proper and Sunshine, Hugo Perez Proper at Hugo Perez Golden Horizon. Ang mga iyan ay gaganapin ng 8:30 a.m. to 11:30 a.m. sa may Barangay Covered Court. Ang Barangay Aguado ay gaganapin sa may Pag-asa 1 Covered Court at Luciano ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Nagaganapin ng alas 8:30 ng umaga hanggang 11:30 a.m. Ang Barangay Lapidario ay gaganapin sa may Chess 1 Lapidario Covered Court. Ang Barangay San Agustin ay gaganapin sa may Transville Home Subdivision Covered Court at ang Barangay De Ocampo, Osorio, Conchu, Gregorio, Cabezas at Laliana. Ang mga iyan ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Ang lahat ng nabanggit na barangay ay gaganapin ng 1:30 p.m. to 3:30 p.m. At para sa May July 11, 2025, ito ay para sa distribution ng local social pension and persons with disability and birthday cash gift for senior citizens with disability and solo parent for the second quarter. At ito ay ang Barangay Inocencio Proper, Inocencio Southville. Ang mga iyan ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Ang Barangay Cabuco Proper and Sunshine ay gaganapin sa may Sunshineville Phase 4 Covered Court. Ang Barangay Hugo Perez Proper at Barangay Hugo Perez Golden Horizon ay gaganapin sa may Barangay Covered Court Proper. Ang Barangay Aguado ay gaganapin sa may Pag-asa 1 Covered Court. Ang Barangay Luciano ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Ang parehong yan ay gaganapin ng 8:30 to 11:30 a.m. Ang Barangay Lapidario ay gaganapin sa may Chess 1 Lapidario Covered Court. Ang Barangay San Agustin ay gaganapin sa may Transville Home Subdivision Covered Court. Ang Barangay De Ocampo, Osorio, Conchu, Gregorio, Cabezas at Laliana ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Ang lahat ng barangay na nabanggit ay gaganapin ng 1:30 to 3:30 p.m. At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento. At disclaimer po, ang video na ito ay ginawa para sa layunin ng pagbibigay impormasyon. Hindi po kami konektado sa DSWD, COMELEC o anumang ahensya ng gobyerno. Lahat ng detalye ay batay sa opisyal na balita at pahayag ng mga opisyal. Para sa opisyal na impormasyon, bisitahin ang kanilang official website. At kung gusto mo pa ng mas marami pang importanteng update tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned. Maraming salamat po.